Filing this complaint for libel against Ruffa Guittierez and her cohorts, I hope to put a stop to all this useless but painful talk and let the justice system of our country take over.
Ito ang binasa ni Amalia Fuentes sa harap ng media sa Q C R T C kahapon bago siya mag-file ng kasong libel laban kina Ruffa Guittierez, isang tabloid at reporter ng tabloid. Nag-ugat ang kaso sa mga paninira umano ni Ruffa kay Amalia matapos umanong ichismis ni Amalia na binenta raw ni Annabel Rama ang umano'y kakambal ng panganay ni Ruffa. Hinamon din ni Amalia si Ruffa na maglabas ng mga testigo na magpapatunay na siya ang nagkalat ng chismis.
Kung meron siyang mga witnesses, she has to present documentary evidence. You cannot say just sinabi. I am here with all the documentary evidence.
Say pa ni Amalia, round one pa lang ito ng resbak niya dahil ang isusunod naman niya ay ang nanay ni Ruffa.
I will be filing several cases against her, including grave threats, grave coercion, many other things. Hindi lang, hindi lang libel ang kay Annabel.
Sa Twitter, sinabi ni Ruffa na dead man na lang siya kay Amalia at sana ay mapanood na lang nito ang pelikula niya. Pero mukhang malabo itong mangyari.
Reconciliation is for people who are willing to accept that they have erred. And I feel that I have been wronged because I don't deserve everything that they have dished out against me.